Po humihingi ng tulong para sa nanay ko na nasa ospital ngayon. Di po siya kasi makalabas. Gawa po nun, galing po kasi siya ng Kabiasnan, nilipat po namin sa Unihealth dahil po upstroke na po si Mama. Na-ICU po siya doon sa Unihealth. Humingi po sana kami ng tulong para mailabas na si Mama ngayon po. Kaya sana po matulungan niyo po kami, Senator Bong Go, na mailabas yung mama namin. Maraming salamat po.
Sana hindi siya magbabago. Ganun pa rin siya na sumusuporta lalo na dito sa Parañaque.
Mabuhay mga taga-Parañaque! Nandito na po ang inyong senador, Bong Go! Mabuhay mga taga-Parañaque!
Kayo po ang hinihintay ng sambayanan. Kaya, go Bong Go para sa pagbabago.
Bong Go! Number 1, Bong Go! Bong Go! Hayaan mo lang, hayaan mo, hayaan mo, hayaan mo, pasok mo! Hayaan mo lang, hayaan mo lang! Hayaan mo lang!
Nangangarap din kami na yung libreng gamot, lalo na sa amin na mga senior. Sa pinapakita niya, talagang may mamaasahan kami. Lalo't na yung mga kaanak-anakan namin. Yun lang po.
Yun lang po, tuloy-tuloy lang yung magandang record ng Pilipinas na ginagawa ni President Duterte. Malayo mararating ng Pilipinas.
Sana po manalo po kayo. Susuportahan ko namin kayo dito sa Parañaque. Panalo na ho kayo rito sa Parañaque.
Sana matupad lahat yung mga hangarin yung maganda para sa mga mamamayan natin. Nandito po kaming mga taga-Paraqueño para sumuporta sa inyo. Senator Bong Go, sana talagang magawa niyo lahat po. Alam ko po, mabuti po kayong puso, pagmamahal sa mga mamamayan at naiintindihan niyo po yung nararamdaman ng bawat sa amin. Yun lang po. Maraming salamat po talaga.
Wala po kaming ibang hangarin ni Pangulong Duterte kundi kabutihan ng bawat Pilipino dahil mahal po namin kayo.